Maligayang pagbabalik na naman nga po sa panibago na naman nating video, mga kabaka. At ngayon nga po, hindi tayo maglalaro ng mga kahit anong mga game, hindi tayo maglalaro ng Roblox, hindi tayo maglalaro ng Pet Simulator kasi nga hindi tayo maglalaro ng Roblox. So, hindi po tayo ngayon maglalaro ng mga ganun kasi ngayon is, kung hindi nyo nga po pala alam, ay 9 at ang ating channel ay ginawa natin ng April 9. So, alam nyo na, 1 month na po ang ating channel. So, yun. Bali, gusto ko lang i-recap o yung balikan yung ating saan nga po tayo nagsimula. So, hindi naman sa ano, eh, gusto ko lang talagang parang i-save ko yung pang 1 month natin kung ano pang nagawa ko para kung sakasakaling ano, di ba papatuloy pa nga tayo eh, malay mo hindi ko alam na ma-reach ko pala yung goal kung alam mo na yung mga ano, yung madaming subscriber, basta yung ganun, malay mo ma-reach ko yun. Eh, gusto kong i-recap to para kung sakasakaling i-ano ko, iisipin ko paano nga ba nagsimula, eh di meron akong video, pwede kong balikan yun. So tara, nandito, kung makikita nyo nga po pala, eh, nandito tayo sa aking channel. So ginawa ko po talaga itong ating channel na ito ng April 9. Pero kung makikita nyo dito, pag biniyo natin dito sa ating PC, April 8 yung nakasulat. Bali, ito po kasi ang ating PC, hindi tama yung kanyang date, yung sabihin na lang natin ganun. Kasi pag sa cellphone kasi natin titingnan, at kasi pag nag-upload ako, ba nag-upload ako ngayon, eh nasulat sa PC, in-upload ko daw kahapon. So parang late yung PC kasi kahapon ko daw in-upload, pero ang talaga, ano, halimbawa yung in-upload ko ay ano, sabihin natin March 7. So nasulat sa PC, March 6 natin in-upload, pero March 7 talaga. So mali talaga yung oras ng ating PC o yung date, sabihin na natin ganun. Pero kung titingnan mo naman sa mga cellphone nyo, kung tingnan nyo, o dun sa ano, basta kung saan man kayo nanonood, kung tama man yung inyong ano, which is April 9 talaga natin ginawa, which is April 9 naman talaga. May screenshot pa nga ako nun sa ating ano eh. Siguro hanapin ko tapos napakita ko na lang yan sa screen, no. So kung makikita nyo is meron nga po pala tayong 36 subscribers. Salamat po sa 36 subscriber kasi kagabi po, nung tinitingnan ko talaga yan is 35 pa lang. So talaga nadagdagan po siya kada video natin. So salamat po sa 36 subscribers sa loob ng 1 month. At meron nga po tayo ngayon 3,398. Pero yan sa kung titingnan dun sa aking YouTube studio o dun sa pinaka-main, kumbaga hindi kasi ano, hindi talaga, I mean sabihin natin date yung sa YouTube pag titingnan natin date. So edi dun sa YouTube channel natin pag tiningnan natin yung ating channel is ano na, sa 3.4 ano na yon, sa 3.4 plus, more than 3.4K ng views niya. So yun. At salamat po dun sa mga views na yun. At kung makikita nyo, meron nga rin po pala tayong 25 videos. So yun, sa loob na po ng 1 month, nakagawa tayo ng 25 videos. Kasi nung, di ba, kung mapapansin nyo is daily upload tayo. Eh nung nag-start lang naman ng daily upload parang April 16 o 18.
So, kaya hindi pa talaga umabot ng 30 yung ating video, mga 31 o 30, basta ganun, kaya hindi pa umabot ng ganun kasi hindi talaga ang upload talaga natin is hindi talaga simula nung paggawa natin channel, hindi talaga daily upload. So, yun. So, bali, balikan nga po muna natin ang ating unang video sa channel natin na ito. Which is, makikita nyo nga po, pag binaba natin is, meron po tayo dito na itong Escape the Paris Prison. Bali, click ko lang po yan, tapos tingnan natin. Yan, so, kung makikita nyo, sabi dito sa computer, in-upload daw natin siya ng April 8, no? Pero hindi talaga natin April 8 in-upload yan. Kasi nga, late nga yung computer. April 9 natin in-upload yan. Kaya tingnan nyo pa sa mga cellphone nyo, sa computer nyo, tama yung ano, orasan, o sabihin natin ganon, tama yung time. So, tingnan nyo kung ano. Kasi kung makikita nyo nga, nakasulat dito sa computer April 8 daw, pero hindi talaga yan. April 9 talaga yun, no? So, kung makikita nyo, ito nga po pala ay nakagain ng 52 views sa 1 month. So, nung una, talagang ang views lang nito is parang mga nasa 20, 24, ganon. Yun na yung pinakamataas ang huli ko nakita. So, may mga chat, may mga comment din tayo dyan. So, ito, bali ang duration nito is 9 minutes. So, yan. Diba? So, makikita nyo nga is meron tayong 36 subscribers. So, yan. 52 views. Tapos, ang sunod naman nating video is itong Escape the Dungeon OB. So, kung mapapansin nyo nga rin po is yung thumbnail natin dito sa Escape the Dungeon OB is parang hindi pa masyado yung kagaya ng ngayon, no? So, pati yung pag-edit ko niyan is matagal talaga. Talagang umabot ata ako ng 10 hours. So, di ko alam para dyan sa mga video yan. O, di ko alam. So, ito naman yung panimula nating pasasalamat. So, ginawa ko to kasi nga namangha ako dun sa Escape the Dungeon OB, ang dami nating views, no? So, bali ito naman ay in-upload natin ito is April 12, 2024. May 12 views siya. So, hindi ko talaga ito pinapanood. Wala talaga siyang views. So, nagka-views lang siya noon. Tapos, nung nagka-views lang siya, nung nagka-subscriber tayo. So, yan. Hindi ko siya pinanood yung main account natin. Hindi kahit itong isa nating account sa PC. So, pagkatapos naman yan is in-upload nga natin ito ng April 12 na. So, ito yung Escape the Siren Cup. Bali, ito yung naka-copyright yung audio natin. Hindi ko rin alam kung bakit, pero akin lahat ng audio to, no? So, hindi ko alam na pwede nating yung parang ipaglalaban nating audio talaga yung ginamit kasi wala pa tong mga sound effect na background effect na background music, wala pang ganyan, wala pang nilalagay dyan. So, kung maano nyo rin is meron siyang 3 comment, 10 likes, at 40 views. So, in-upload siya natin is April 13. So, di ko alam kung ano, parang April 12 din to. April 12, kasabay nung ating ano, nung ating pasasalamat na video. Kasabay nun, April 12 lang din silang dalawa. At meron siyang 40 views. So, yan. So, ito naman, ito yung isa. Ito kasi, mahirap din yung edit ko dito, no? Kasi nagsisimula pa nga lang mag-edit yan. So, ito din. So, bali dito, luminis-linis na yung edit natin, yung parang umayos-ayos na. Bali, nag-gain siya ng 42 views. So, in-upload siya natin ng April 17. April 18, I mean, ano, April 18 nga ba? O April 16. April 16 natin to in-upload.
So, nakasulat lang dyan is 17 bali kasi nga mali yung orasan ng ating PC, no? O yung time. Basta, ganyan na lang. Alalahan nyo laging pag April 17 natin tingnan dyan sa PC is April talaga natin in-upload. So, may 42 views siya, may 11 likes, at merong mga comment, no? May mga, ayan bang comment natin dito? 4 comment. So, kasama na yung reply natin ng ating main account, no? So, yan. So, pagkatapos naman yan is, kung makikita nyo pa ang ating thumbnail is madumi pa yung hindi pa, ano, tulad nito. Ito naman, hindi ko alam. Ito kasi, ang ingay ng fan. So, hindi ko na to talaga, <clears throat> parang nag-effort kasi kasakit sa tainga, no? Makikita nyo, meron siya 7 likes. So, hindi pa ako kasali dyan itong isa nating account. So, meron din siyang, in-upload natin siya ng April 17. So, yun nga, i-minus nyo na lang lagi ha. Pag April 18, maging 17, pag inusan nyo ng isa kasi nga mali talaga yung ano ng ating PC. Basta yun. So, 0 comment pa siya. So, may 20 views. So, hindi ko naman talaga masyado in-important yan. Kung makikita nyo, 7 minutes lang siya. So, kinatkat ko na lang talaga yan. Kasi nga yung electric fan, nakalimutan ko patayin. Kasi sobrang banas. So, ito yung Escape the Carnival of Terror OB. So, ito yung tinry ko mag-put talaga ng madaming memes. Kasi nga gusto kong ipakita na parang nag-i-improve yung aking pag-i-edit. Kasi kung makikita nyo dun sa ating video, ano, sa video nating Escape the Butcher OB is yung edit ko dun is sakto lang yung mga meme. Kumbaga is na-balance ko dito. Sabi ko sa sarili ko na kaya kong lampasan yun. Kaya <laughs> ginawa ko ganito, ganito nangyari. No? So, bali ito yung nag-gain siya ng 2 comment, 9 likes, and 42 views. So, April 18 natin siya in-upload. So, yan. So, yun yung ating pang lima ba? Hindi, no? Bali, ito yung pang 5 natin. Tapos, ito yung pang 7 views. Itong Escape the Butcher OB. Kung makikita nyo ang ating title, I mean, hindi naman yung title, yung ating thumbnail is hindi pa siya itong kagandahan. Dito na nag-improve yung thumbnail din natin na luminis-linis na kasi maalam na mag-underline, basta mag-outline ng ating bali, basta hindi ko alam kung ang tawag doon. Basta nagagawa ko na yan. So, dito. Ito naman yung parang inimportant ko din yung pag-edit dito kasi tingnan nyo nga dito sa simula, no? May ganyan pa siya, parang may story. <laughs> Binigyan ako ng tinapay. You know, Escape the Prison OB yan. Tapos, sige, post lang natin yan. So, kung makikita nyo, meron siyang 42 views, 10 likes, ilang comment, 3 comments. So, yun. Di ko alam, basta yan. I-upload natin siya ng April 21. What? Tignan ko lang. Ang alam ko kasi daily upload talaga ako na yan eh. April 21, tapos ito in-upload natin is April ano ba, 20? April 19. So, nag-miss ba ako ng isang ano, isang upload nito? Neto, tapos, okay lang yan. Basta dito, isang upload lang yung na-miss ko. Tapos, daily upload na talaga to kung di nagkakamali. So, April 20 natin na-upload yun. Tapos, ito ay Ito yung naging Batanggenyo ako, di ko alam kung ano, basta meron siyang 30 views, so 6 likes. So in-upload natin siya is April 21. Tapos may 3 comment siya. Yung mga reply lang yung ano yung reply, tapos may nag-comment pa sa reply natin. So yan. So kung makikita nyo, <laughs> wala lang yan, trip-trip ko lang yan mga yan. Tapos saan na ba tayo dito? Kung makikita nyo ang ating thumbnail is okay okay na rin dyan, no? So hindi na talaga yung kadumihan. Tapos dito, ito yung ako nagnakaw kasi napagbintangan nga daw tayo nagnakaw ng tinapay. Basta yan. At naging lang naman siya ng 41 views, April 22, 11 likes. Tapos yan, may comment na naman, 2 comment kasama ng ating ano. So ito nga po palang video natin dito is mahaba-haba kasi ating titingnan lahat ng mga kung ano nga nangyari sa 1 month natin. Kasi nga 1 month pa nga lang tayo is kung makikita nyo is meron na agad tayong 25 views, 36 subscriber. So pag in-increase pa natin to and about natin, meron tayong 3,398 views. Pero yan talaga is hindi talaga siya updated nga. Kumbaga delay yan. Kung pag tinignan natin siya sa ating YT Studio is yung kanyang views is nasa above 4K views na. Basta above 4K views na yon. So salamat po sa inyong pagsuporta at sa mga subscriber natin, mga kabaka. So April 8 lang nakasulat dito pero April 9 talaga yan. So huwag kayo malilito. Saan na ba tayo? Ito na tayo sa Escape the Prison OB, no? Wait nga lang, balikan nga lang, ba't nalilito ako? Parang, diba, so plus 1 pala, hindi minus 1. So diba, why ito? In-upload natin is April 8. Paplusan nyo pala ng isa. So hindi talaga siya April 8. Magiging April 9 natin siya in-upload. So basta, tapos ito, halimbawa, in-upload din natin to ng April 9. April 10 natin siya in-upload. So ganun pala yun, nalito lang ako. Kasi nga mali yung oras na ng ating PC. Pero kung titingnan nyo naman sa mga cellphone nyo o sa mga ano nyo, makikita nyo yung tamang date dyan. So ito na, dito na tayo sa rank Rob the Bank OB na. So tapos na tayo dito, no. Basta siya ay naging ng 11 views, 41, I mean 11 likes, 41 views, 2 comments. So dito na agad tayo sa ano, Prison Escape OB. So ito yung ano, nakita ko lang siya na ginawa ko siya ng video kasi marami naglaro nito, no. So meron siyang ano, in-upload natin siya is April 24. So plus nyo talaga ng isa, kung makikita nyo dyan is April 23. Is April 24 talaga yan. Mali lang talaga oras ng ating PC. Pasensya na po. At hindi ko talaga ayos, naayos ko na to. Hindi ko alam ba't hindi nagtatama pa din. So ito meron siyang 10 likes, 51 views. So yan, madami na nag-umpisa na talaga dumami dyan. So ito meron siyang 3 comment. 3 comment. So meron siyang 3 comments. So nag-umpisa na dyan dumami ng ating views kasi nga kung makikita nyo dito is talagang mabababa yung nasa baba, yun yung mataas. Tapos yung habang natagal is parang napababa na pababa hanggang sa mag-improve. So kung makikita nyo dito na tayo sa Escape Mr. Funny Toy Shop pa dito.
Yung thumbnail niya, isa-isa din kung makita nyo. So, in-upload natin siya is 13 days ago. So, bali yan is ano, April 25. 11 likes. May naging tayo ng 11 likes dyan. 52 views, di ba? <laughs> Nag-improve siya. Nabigyan ng 1 kaysa dun sa nakaraan nating video. So, may 5 comments. Karamihan sa reply, no? So, yan. Dyan sila nag-usap sa reply. <laughs> Dyan kami nag-usap sa reply. So, dito naman tayo. Saan na ba? Dito tayo. Dito talaga yung ano, nagulat nga ako eh, kasi yung pag-edit ko dito is hindi talaga, hindi ko masyado napag-important kasi kumbaga katulad lang sa iba. Hindi ko alam kung bakit ang dami niyang ano, nakagain siya ng 18 likes. So makikita nyo kanyang views is meron siyang 4 point, ano, 1.4 o 1.1452 na views. So in-upload natin siya sa April 26, 2024. So yun. So hindi ko alam kung anong special dito. Siguro kung ang thumbnail natin may 8 comments siya. Diba ang dami? So nagulat ako. So salamat po sa mga nanonood dito ng ating visit. Ang dami rin ng taas ng watch hour niya. So ibig sabihin, pinanood talaga siya ng mga viewers natin, yung parang umabot sila ng, hindi ko alam, basta ito yung nagli-lead sa ano, sa pinaka madaming nanood kasi nga yan nga, no, kasi ang daming views niya. So yan, maraming salamat po dyan. So ito yung bali ito yan, ang title niya is Escape Papa Pizza's Pizzeria. Yan. So yan siya, no. Tapos dito naman tayo sa Pet Simulator 99. Dito na rin nag-umpisa yung pagtaas sa mga views natin nung sumikat yung isa nating anong yun. So salamat talaga sa video yun. Naglaro tayo ng Pet Simulator 99 ng panimula, tapos nagka 331 views siya. Di ko alam kung counting pa siya, pero para kasi nadagdagan talaga siya, hindi lang, mabagal lang. So in-upload natin ito sa April 27, 7 comment, tapos 11 likes na naman. So yan. So ano pa ba? So yun na nga, 331 views. So wala na masyadong special sa video niya, no. So yung thumbnail niya is yung parang meron pa rin title, no. Kahit may title na dito sa description o dito sa ano, basta may title na dyan. Dito yung Pet Simulator episode 2 natin. So bali, kung makikita nyo is meron siyang 294 views. Bali, kung alam ko sa cellphone, dun sa, I mean sa ating YT Studio siya ay ano na, 300 na. So hindi lang pa talaga siya nag-update dito sa YT o sa YouTube. So April 28 talaga natin siya in-upload. Meron siyang 5 comment, 12 likes. So duration naman niya is ano ba? Ito 16 minutes yung duration niya. So matagal-tagal na rin dyan. So ito yung episode 2 na. So ito yung Blox Fruit. So bumaba yung kanyang views. Siguro hindi gusto ng ating mga viewers. So ito eh ano, tingnan nga natin din. So ang duration naman niya is 15 minutes. Meron siyang 8 likes at meron siyang 29 views. So in-upload natin siya is April 29. So meron siyang 7 comments kasi po mga nag-request sila ng mga laro. So masaya naman ako dun kasi hindi talaga natin malaro yung iba nilang nire-request kasi nga minsan hindi ko makita o minsan parang hindi ko gusto yung laro o Sabihin na lang natin na parang hindi siya, basta hindi ko talaga type yung laro, no. So gusto ko kasi nag-enjoy din tayo, nag-enjoy din kayo sa mga nilalaro natin. Gusto ko parehas tayo nag-enjoy, no. Nag-enjoy kayo sa video niyo, nag-enjoy din ako sa ginagawa kong pag-record. So ito yung, so bumaba na nga dito kasi hindi nyo nga kasi masyado, baka nga hindi nyo gusto yung content natin ng mga ganitong Blox Fruit. So meron lang siya 17 views, April 20, April 30, 1 comment, tapos 5 likes. So yan. Yan lang naman siya. Tapos magpatuloy na tayo dito sa doors. Ito tumaas din, naging 55 uli. So may nag-request pa nga sa atin na maglaro pa daw tayo ng ano, tapusin daw natin. So tatapusin natin yan, hindi pa lang ngayon. So kung makita nyo is April, hindi, bali March 1 na natin ito in-upload. Kasi April 30 dito, March 1 yan. So meron siya 9 likes, 55 views, 7 comments. So yun, ang duration niya is 14 minutes and 35 seconds. So yun. Pwede patuloy na agad tayo dito sa ating ano, bilisan na natin kasi nahaba ang ating video, no. Kasi ito na lang naman, no. So ito yung Escape the Castle Fortress OB. So di ko alam kung ano ginawa ko sa thumbnail nito. Basta ginanto ko na lang. So meron siyang 5 likes, 27 views, at kailan ba natin ito in-upload? May 2. Bali May 2 yan. So meron siyang 7 comments. So yun. Duration niya is 15 minutes. Bali naglaro nga pala uli ako ng OB kasi tinaray ko kung baka magustuhan niya uli ang ating OB. So siguro hindi lang siya yung OB natin nalaro is hindi lang talaga ganun kaya pinapanood. Pero siguro naman eh. So masusunod, gagawa ulit tayo ng mga OB video. Di ko pa lang alam kung kailan. Kasi ito yung ating Pet Simulator 99 na episode. So kinarir ko na dito ang paggagawa ng video ng Pet Simulator. Uy, may ads pa. May ads tayo pero wala pa naman tayong nagiging na alam na. Wala pa tayong nagiging na ganyan. Wala pa tayong nakuha, no. So 3 comment. So meron siyang 194 views. Bali, in-upload ko siya is May 3, May 3. Tapos 12 likes at yun. Ano bang duration nito? 15 minutes. So yan. Bali kaka-upload lang natin siya 5 days ago. So tama naman itong 5 days ago ito. So kasi nga May April, ay April, May 9 na ngayon, no. So basta tama yan, maki lang yung date niya. So makita nyo is mas pinapanood nga ng ating mga viewers yung ating ano, no, yung ating mga Pet Simulator na video. May ilan lang talaga hindi na ano, katulad nito. Ang revert, ang bilis mag-grind, hindi talaga siya sumikat. Pati itong backrooms natin, hindi talaga nagustuhan. Pero karamihan naman sa mga Pet Simulator video natin is gusto. Kumbaga, mas gusto niyo yung ginagawa ko na Pet Simulator 99. So, abangan nyo nga pala yung gagawin natin video mamaya. So, hindi lang yan ano, hindi lang yan puro Pet Simulator 99. Nagawa na rin ako ng ibang video kasi nga ano, bali yung ginawa ko is yung Restaurant Tycoon. Bali, Mamayang 12 ko yan ano, upload. Bali nag-ano naman siya, na-upload ko na. Ano na lang siya, mag-auto na lang siyang mag-upload ng 12. So sineset ko talaga ng 12 PM. So, siguro baka magpapalit na rin tayo ng ano no, ng pag-upload natin. Kasi nga pag 12 PM lagi is baka yung iba sa inyo is hindi pa nakain kagaya ko. 12 PM is ako yung nag-ano pa, di pa ako nakain, bali dun pa lang ako kakain. So ibig sabihin pagka-upload ko ng 12, eh chinecheck ko pa yun sa YT. So nagche-check ako habang nakain, so nahirapan din ako. Baka gagawin na natin 2 PM, di ko lang alam kung kailan, pero baka 2 PM ang ating sunod na mga upload. So yan, nasa na ba tayo? So dito na tayo sa ito, first rebirth. So dumami rin yung views niya dito, no? So nakagain siya ng ilang views ba to? Meron siyang 11 likes, 16 minutes, o sabihin natin 17 kasi 16 minutes and 57 seconds. So sabihin na lang natin 7 minutes. So May 3, May 4 natin siya in-upload. May 4 yan ha, huwag kayo malilito kasi basta nyo nga talaga ng isa lagi yung mga video natin lagi. Ano kasi nga late ang date ng computer ha, huwag kayo malilito. So meron siyang 4 comment, so 226 views, 11 likes, at ang duration niya 17 minutes. Sabihin na lang natin ganun, no? So yun. Salamat nga pala sa mga nanonood ng ating Pet Simulator 99 at salamat din sa mga viewers natin, subscribers. Salamat sa inyo, lalo na sa mga subscriber natin. So ito yung Pet Simulator 99, episode 5 na natin ito. At yung views niya, eh, hindi ko rin siya na-like dito sa ating main account, no? Kasi 19 views nga lang siya. Kasi hindi ko rin masyado nagustuhan yung ginawa natin dito kasi nag-grind lang naman tayo. Bale, parang naulit lang kasi yun nga, basta hindi ko rin masyado nagustuhan yung video natin na ito, no? So May 5 natin siya in-upload. Bali niyan lang, May 5, 4 days ago. Basta 3 days lang nakasulat dyan kasi pag nag-12 na yun, 4 days ago na yun. Pag nag-12, ano na. Kasi is 10 AM pa lang naman ngayon eh. Habang ginagawa natin itong video to. Pero baka pag na in-upload natin to, yung ating Restaurant Tycoon 2 is naka-upload na. So bali hindi nyo na siya makikita ng ano, basta naka-upload na yon. Dito naman tayo sa Pet Simulator 99. At ito na yung episode ano natin. Oh, meron na naman tayong ads pero wala talaga tayong nakuhang ito muna. So ito, meron siyang 302 views. Naka-upload lang natin siya nung ano, bali 3 days ago lang siya, which is May 6. So meron siyang 9 comments. So ang dami rin comments dito, no. So salamat nga pala at talagang nagustuhan yung video nating Pet Sim. So ito yung meron siyang 13 likes. So sige, wag na natin ano, basta makikita natin. Ang duration na naman dito is ano, so 15 minutes lang din. So ito yung backrooms, di rin masyado siya sumikat. Di ko nga rin siya napanood eh kasi hindi ko rin masyado nagustuhan yung ano natin dito kasi kakaliyo to. Kasi kung makikita nyo, 12 minutes nga lang eh. Usually ng mga video natin is ano, 14 minutes pataas yung mga Pet Sim. So ito, ang tagal pa na recording ko dito kasi nga backrooms, ang hirap maghanap ng mga ano, ng mga kailangan hanapin sa backrooms, basta alam niyo naman yun. So meron lang siya 17 views. I-upload natin siya ng May 6, 6 likes and 7 comments. So salamat dito sa mga solid nating mga ano ito, no, mga solid nating Subscriber o yung mga viewers, subscriber natin yan, alam ko. Kasi lagi silang nanonood sa atin, no? So ito naman ito yung kaka-upload lang natin kahapon. At kung makikita nyo nga is 22 hours. So ito yung Pet Simulator 8 natin. So kung makikita nyo is meron na agad siyang 221 views at Second Rebirth yung title niya. So ito 221 views, 10 likes. So may 5 comments agad siya. So ito, no, may mga bago na naman nag-comment itong Carl David na to. Ito yung mga subscriber nating nagko-comment pa noon. So yan. So ano pang ano natin pa dito. So yun na. So abangan nyo nga pala yung video natin mamaya na Restaurant Tycoon 2. So baka naman pag in-upload ko itong video to is na-upload ko na yung Restaurant Tycoon 2. Kasi mag-automatic upload na siya sa ano, mamayang 12. Pag nag 12 PM mapapanood ko na yon. So baka una yun mag-upload kaysa dito. Pero baka ito upload din natin yung araw kasi nga first month na ng ating channel. So maraming salamat talaga sa 36 views natin, 25 video, tapos meron tayong 4K above na views. Basta 4K yan, hindi lang talaga updated. So yun, maraming salamat sa inyo. So yung parang may good news nga lang ako sa inyo at merong bad news, may gusto rin ako sabihin, no. So bali, ang good news, ano bang unahin natin? Good news muna, bad news? Siguro, ano, good news na lang muna, no? So, ang good news natin is, may ilan-ilan na nga rin sa inyo nagre-request na magawa naman daw tayo ng video ng hindi daw Roblox. So, balak ko talaga magawa ng video na hindi Roblox. Kaso, ang ating computer is parang hindi na nga kaya niya yung ano, yung parang ibang video, no? So, I mean doon sa hindi kaya niya yung ibang video, yung, I mean, hindi niya kaya yung ibang laro, no? So, baka ang lag na nga nung laro natin, tapos sinamahan pa natin recording is mas lag. So, kaya siguro sa mobile, tatry ko maglaro ng mga ibang game. So, abangan nyo yan, yung ating paglalaro ng hindi naman siya Roblox. Kasi balak ko talaga gumawa nga ng video na hindi lang talaga Roblox, no? So, nagbabalak-balak na rin ako nung una pa lang na paggawa natin na channel. So, siguro malapit na, abangan nyo yan sa mga, basta this May din. So, this May, abangan nyo yung ating ano, magiging mga video. So, yun. Ang ating nga po palang magiging bad news is baka hindi ko na matuloy-tuloy yung ating ano, pag-daily upload kasi hindi naman sa ano, kasi gusto ko rin i-active yung ating vlogging channel. So, pag hindi nga tayo makapag-daily upload dito, at least nakapag-upload tayo sa ating vlogging channel. So, yun. So, yun lang naman yung bad news sa atin. Hindi ko alam kung bad news sa inyo yun kasi nga baka hindi na natin matuloy-tuloy yung ating daily upload. Pero pag-isipan ko rin muna. Kasi parang ang ganda kasi nun kung halimbawa itong game channel lang natin, doon lang tayo focus, diba? Parang ang ganda nun. So, kaya susubukan ko kung Ano, so wala nga lang kayo masyadong ano, kung makikita nyo ang ating vlogging channel is yung upload niya is dalawa pa din, hindi siya nadadagdagan kasi nga more on focusing ako dito sa ating gaming channel. Kasi ito muna talaga yung pinaprioritize ko kasi mas maraming tayong mga kabaka dito at meron na tayong 36 subscribers sa loob ng 1 month at 25 videos. So yun, bali gagawa nga rin pala ako ng video mamaya ng ating Pet Simulator X at rewardan ko nga yung sarili. Kasi nga ituloy-tuloy yung ating ano no, pag-upload hanggang 1 month na tayo pero tuloy-tuloy pa din. Susubukan ko talaga mag-daily upload. Bali, hindi ko talaga alam kung ano, kung tutuloy-tuloy ko pa tong ano, pag nagde-daily upload natin. Pero gusto ko din naman eh. Siguro mag-upload din tayo sa ating vlogging channel. So, yung bali yung editing naman natin is ano, madali lang naman kasi cut-cut at ano lang naman natin ang ginagawa natin eh. Maabot lang siya ng 4 hours kasi nga madali lang talaga siya mag-edit kaso matagal, no? Matagal. Hindi mahirap, matagal. Kasi madami tayong kakat-cut doon, madami tayong i-show ng mga clip o yung mga pictures. So, sabihin na lang natin ganun. So, bali, tatry ko mag-active sa ating vlogging channel. So, basta tutuloy-tuloy ko pa rin naman ang pagde-daily upload dito sa ating gaming channel. So, yun lang. So, maraming salamat sa inyo. So, maraming salamat sa 36 subscriber natin, no? Sa mga kabaka natin na patuloy pa rin sumusuporta sa atin. Eh, kahit 1 month na tayo, no? 1 month na. So, yun. So, maraming salamat nga po pala talaga sa inyo. Maraming maraming salamat sa 4K above na views natin. Maraming salamat din sa inyo. Maraming salamat. So, yun. So, dito ko na nga muna tatapusin ang ating video ito. Kung gusto mo maging isang kabaka is mag-subscribe ka na. So, <clears throat> expect niya rin na po na talagang papatuloy ko pa itong ating vlogging channel. Ay, I mean, oh, sige, active na rin ako sa ating vlogging channel. Tapos, magpapatuloy ko pa rin ng paggagawa ng video dito sa ating gaming channel. Susubukan ko kung mag-upload sa parehas na channel natin. So, yun. Maraming salamat nga po pala sa panonood. So, ano bang ano natin? So, mukhang wala na naman tayo kailangang sabihin. Wala na naman tayo nalimutan kasi, yun nga, nagpapasalamat nga ako sa inyo, no, na sumusuporta pa rin kayo dito. Yun, so, kung gusto mo maging kabaka, subscribe ka na. So, maraming salamat sa panonood nitong ating 1 month na video. So, gusto ko talagang pasalamat. So, yun, maraming maraming salamat sa inyo sa mga patuloy na sumusuporta sa atin at paalam. So, dito ko na nga po tatapusin ating video.